Iniwanan ng unang asawa, nag-asawa uli, hindi nadala. At ang napangasawa, twenty-five years younger sa kanya. Sino ba yung tao na yon? Ito, hindi nadala. Na pumasok pa rin. Parang loko-loko, ano? Kaya sabi ng mga relatives ko, lolokohin ka lang niyan. Pera lang habol niyan. Ikaw, yung libog mo, maraming sinasabi. Pero ako, ang reason kung bakit ako nag-asawa uli, dahil sa aking mga anak. Dahil nung umalis si Missus, high school at college pa yung aking mga anak noon. Kaya kailangang magtapos yung iba bago ako mag-asawa muli. At kailangan ko talaga yon kasi ang nature ng aking trabaho, hindi po pwedeng walang maiwan sa bahay. Kaya for four years, sinamahan nitong akong kasama ngayon, ngayon, sila sa isang lugar, ako naman nagtrabaho sa isang lugar. At ito rin siya ang nagiging kat, ano ba, katuwang ko nung ako ay naopera sa puso at nang ako'y magpa-recover na. Kaya ang laki ng utang ng loob ko sa taong ito. Pangalawa, nandun yung aking desire na makatulong din sa tao na tumulong sa akin. Lalo pat higit, siya ay aking distant relative. At siya rin ay mag, may, asa, may anak sa kanyang yung kabataan niya na hindi na tuloy yung kanilang pagsama sa maraming dahilan, at inoffer ko na magtulungan kami. May problema siya, may problema ako kasi meron pa akong isang, isang anak na special, uh, partially disabled, no? Kaya kailangan ko talaga ng katuwang, hindi yung sinasabi nilang biological uh, pangangailangan ng lalaki. Oo, sige, nandun na yun, pero hindi yun ang primary reason kung bakit. Kaya ang mga dahilan na iyan ay aking maibahagi sa inyo na nagiging successful ang aming pagsama for more than ten years na. At nakapagpundar ako uli kasi yung unang asawa ko wala talaga akong ipon eh. Sabagay, mali ko rin eh talaga. Yung pagpili natin ng mga pangasawa, malaking bagay yun eh. At itong pangalawa ko ngayon, ang aking tingin, tama na. Tama talaga. Kung meron man siguro magiging problema nito, ako na ang may dahilan niyan, ano? Pero sige, pagpatuloy natin. Ang kagandahan kasi ngayon, kasi sa kaisipan ko ganito, pag ako'y nakatulong sa kanya, kasi distant relative ko, six degree, di ba malaking bagay yun?
Tutulong nga tayo sa ibang tao, sa atin pa kayang mga relatives, hindi. Kaya lang piliin mo rin kasi ako nga mismo mga kapatid ko, hininto, hininto ko yung aking pagtulong. Kasi nandiin, nandoon yung kanilang pag-uugali, mga entitled eh. Kaya hininto ko at mga tamad. Gusto na lang makaupo, walang gagawin. Kaya dito ko pinokus yung aking tulong sa kanya. At siya naman ang laking tulong sa akin. Na binuhos lahat niya ang kanyang oras, ang kanyang puso, ang lahat. Lalo na nung ako'y maopera sa puso, nung pinag-aral ko ang aking special child, at nung inalalayan niya ang isa kong anak para makapagtapos ng college. Hindi biro yan. Kaya ang buhay niya, kumbaga sa, sa kwintada na lang, ay parang sinugal niya sa akin. Kasi ang offer ko, magtulungan at ako yung future niya, titingnan ko naman. Kaya hindi nakapagtataka na siya ay pinoprovide ko sa kanyang mga pangangailangan. Lalo na ang pangangailangan niya in the future. Kasi naisip ko, itong tao na to ay binuhos na niya ang kanyang buhay. Nag-invest na siya. Buong buhay niya ininvest na. Ibig sabihin, ang market value niya mababa na. Eh, siyempre, may asawa siya, market value, mababa na yon, di ba? At may anak na rin siya, so ang market value niya mababa nga. Pero, yung kanyang pag-uugali, ang kanyang pagkatao, napakataas ng value. Dito ko naisip, at ito rin dapat ang isipin ninyo mga mister, ang ating mga asawa, ibubuhos nila ang lahat para sa ating mga asawang lalaki at para sa ating mga anak. Kaya karapat dapat lamang na atin silang paghandaan sa bukas. Kasi hindi natin alam, bigla tayong mawala sa mundong ito. Saan naman pupunta sito? Eh wala ngang natutunan tong ibang gawain, paghahanap buhay hindi rin niya alam. Dahil nga nakapokus sa pamilya, sa iyo. Kaya ibigay natin yung preparasyon. Kaya siya, alam ng mga anak ko ito eh. Meron talaga akong bahay at lupa na nakalaan sa kanya.
At ini-encourage siya ko siya na mag-save. At yung anak niya makapagtapos talaga. Kasi lang ito lang ang aking maiiwang, kasi sixty-five na ako eh. Naghihintay na lang ako ni Lord. Although busy pa rin, ano, kasi ayaw kong mag-humina. Eh, bata yung asawa natin. Kaya ako'y naghahanap buhay din at ayaw kong huminto hanggat kaya pa. Ang pag, ang aking paggawa na ganito, hindi lamang may provide ko yung mga pangangailangan namin, kasi yung anak kong special, provided din siya. Ito namang pangalawa kong asawa, ganun din, pamilya, ganun din. At ako mismo, nag-i-enjoy sa aking paghanap buhay. Ang sabi nila, ito daw sikreto na medyo hahaba ang ating mga buhay kung tayo ay busy at kumikilos araw-araw. O, kabalikan natin si Missus Paghanda niyo, miso nga mister, kawawa si Missus May naalala nga akong kwento niyan eh, isang misis, totoo to ha, totoo. Na nung mag-asawa siya, bata pa. Pero ang gusto talaga niya, malumang mga kwento na to eh, magiging writer. Kaya lang dahil sa kanyang pag-asawa na, wala na. Nasuspend ang kanyang, wala na, naputol ang kanyang ambisyon. At binuhos niya ang kanyang mga oras, ang kanyang buhay sa kanyang pamilya. Eh, nagsilaki na yung mga bata. Kaya isang araw, nanghingi siya ng ano, typewriter. Typewriter pa kasi noon, di pa laptop eh, o P C. Nanghingi siya. At ang tanong, bakit ma, paaanin mo ang, ang typewriter? Ang sabi niya, mga anak, ang dream ko talaga magiging isang writer, manunulat. Kailang dahil nan- nandyan na kayo sa buhay ko, binuhos ko ang lahat para sa inyo. Ganon ang ating mga misis. Ang kanilang buhay, ang kanilang gustong mangyari sa kanilang buhay, kakalimutan nila yon. Bakit? Para lang sa atin, mga mister. Para sa atin, mga anak. Kaya napakagandang, ano yun eh, napakagandang role ng ating mga asawa sa ating tahanan. Kaya bigyan natin sila ng halaga, bigyan natin sila ng respeto, ng pagmamahal na talagang nakalaan para sa kanila. Hindi biro ang maiwan sa bahay. Ma-imagine nyo, busy sa umaga, nagli- nagluluto si Missus nagpe-prepare lahat. Tapos lahat kayo magpulasan ngayon, maiwan si Missus na lang.
Alam, alam nyo ba, yung katahimikan lang ng bahay, nakakabingi. Yung mga gawain niyang paulit-ulit araw-araw. Hindi siya nagtiis. Sa totoo lang, natutuwa siya at masaya siya na tayo ay pagsilbihan ng ating mga misis. Na tayo ay bigyan ng ating mga pangangailangan para ang ating mga gawain naman ay mapagpatuloy natin. Ganun kadakila ang ating mga misis. Kaya lang sa panahon natin ngayon, ang mga mister, binabaliwala nila si misis. Kaya ano mangyari? Talagang si misis mag-iba ang kaisipan. Kaya sa lahat ng mga misis, ako po ay humahanga sa inyo. Kayo talaga ang tunay na buhay sa tahanan. Kayo ang ilaw. Kayo ang inspirasyon. Kaya masakit man kuminsan na ang ating misis kuminsan ay iiwan, may mga dahilan yun eh. Ako nga, may dahilan siguro din. Kaya lang, mga misis, wag naman, no? Na magkaroon man tayo ng sakit ng loob sa ating mga mister, gagawin natin yung hindi tama. Mag-usap at magkasundo, at kung hindi magkasundo, adi maghiwalay. Bago ikaw, misis, maghanap ng iba. Kasi ikaw ay dakila. Huwag mong sirain ang inyong mga taon na nabuhos mo ang pinakadakila mong kontribusyon sa mundo, sa society. Huwag mong sirain, misis. Meron nga kaming kasabihan eh. All year, the entire year daw, good. Pero one day bad lang, yung one year mo all bad na. Kaya huwag sayangin. Nagawa mo na, ikay napakadakila, huwag mong sirain dahil lang sa isang bagay na akala mo ikaw ay napabayaan o ikaw ay binaliwala o yung pagsisilbi mo, yung pagbibigay mo ng iyong buhay sa iyong pamilya, sa iyong, lalo na sa iyong asawa, ay walang kabuluhan. Saludo pa rin ako sa inyo, mga misis. Hangang-hanga ako sa inyo, mga misis. Kaya sa aking asawa, minahal ko siya, itong pangalawa ko ngayong asawa, at hinahangaan ko ang kanyang kadakilaan.
Kaya dapat lamang itong suklian ng mga bagay na hindi lamang damdamin, ano, pati material na bagay na kanilang mapakinabangan kung wala na tayo mga lalaking asawa. Mapagpalang araw po sa ating lahat.